Ayan na ang aking talong. Bumuka na yung isang bulaklak, oh. <laughs> Tapos, yung sa taas, tatlo pa yun, nabukol pa lang siya. Sana mabuo nga siya, maging bunga kasi nag-iisa lang siya. Wala naman ditong mga bubuyog, wala din paro-paro. Kaya sabi ko, sana nga magkaroon. Sabi ang kasama ko, baka daw lalaki. Sabi ko, hindi, nabulaklak na yan. Ayan, daming ibon na huni, no? Naririnig yung mga huni ng ibon. Tapos nagtanim ako ng radish. Ayan, oh. Radish. Maliliit lang yung laman nito na radish kasi nga maganda yung dahon. Yun ang kinakain nila dito, yung dahon lang. Tayo naman yung laman, di ba? Tapos sabi kasi ng amo ko, pag malaki na daw yung laman, pangit na yung dahon. Kaya yung maliliit lang ang laman, magaganda ang dahon, yun ang kinukuha nila. Kaya ang ginawa ko naman, tinanim ko siya. Yung tinanggalan ko ng dahon, tinanim ko kasi may laman na siyang maliit. Ayan o. Ila, marami rin yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Mayroon pa dong isa na tinanim ako. Mm. Tapos may mais. Kita niyo yung mais na to? Hindi ko alam kung magkakaroon din siya ng ano, kung lalaki siya. Kasi nga maraming bagdo, ah, coriander na nakasama. <laughs> Nilagyan ko rin yung, ayan o, ma- mais yan. Ayan pa. <laughs> Mini mini garden dito. Halo-halo na ang tanim ko dyan. Kasi noon, nagtanim ako ng mais. Bumunga siya pero ang liit. <laughs> Tatlong piraso lang. Bawat puno, tigi-isa kasi tatlong piraso lang ang naitanim ko. Ah. <laughs> Ayan, ganda na.